Itong tatlong uri ng masilya. So itong isa, Glasurit. So itong Glasurit natin is water base. Siya ay gagamitin mo at bago mo lihahin kailangan mo ng tubig. So yan yung Glasurit. Ito naman yung Yako 380. So ito naman is pwede mo siyang lihahin na hindi na kailangan gamitan ng tubig. Pwede rin gamitan, hindi na gamitan ng tubig. So siya si Yako 380 pero mas mabagal matuyo kumpara dito at saka dito. So ito ay ginagamit natin Yako 380 kapag tayo ay maghahabol ng maraming maliliit na butas-butas o ukab-ukab. So maganda itong ipanghabol dahil medyo mabagal siyang matuyo kumpara dito sa dalawa. Pero siya, pwedeng gamitan ng may tubig, pwede ring lihahin na hindi nagamitan ng tubig. Direct na. Tuyo na. Itong Yako 328. So yung Yako 328 natin ay kasing bilis matuyo nitong ating ginagamit na Glasurit. Ang kanyang advantage, pwede mo siyang lihahin ng tuyo at pwede mo rin siyang lihahin gamit ang liha at tubig. Pero mas maganda magliha kung gusto natin pantay ang kalabasan. Mas madali nating malalamang pantay ang ating masilya kapag ang ating palad ay hindi paga ang ating kalyo dahil nababad sa tubig. Kaya mas magandang gamitin si Yako 328 kapag tayo ay magliliha ng masilya. Mas mapipredict natin kung pantay yung ating pagkakaliha o hindi. Dahil hindi nga namaga yung ating kalyo, mas masasalat natin ng maayos yung ating masilya. Itong si Yako 328, ang presyo niya 740. So ang presyo nito ni Glasurit 740. Isang galon, isang galon. So ang isang litro 240. So ang isang litro nito is 240 si Glasurit. Ito namang si Yako 380 is 240. Pareho lang sila. Ang kagandahan dito kay Yako 328 o Yako 380, kung gagamit tayo ng masilya na ito sa kahoy, mas maganda. Lalo na kung yan ay kaysa may hardiflex, plywood. Kapag tayo magliliha, kung kahoy, hardiflex o plywood, hindi natin pwedeng basain yan ng matagal kasi ang plywood, pag sumipsip ng tubig, nasisira yung composition ng kanyang dikit. Kumbaga namamaga, nagiging marupok kapag siya'y nabasa ng tubig. Kaya importante na gamitan natin siya ng Yako 328. Mas compatible ito sa kahoy. Pero sa bakal, basta't gagamit lang tayo ng anti-corrosion, safe siya at matibay kasing katulad nitong ating Glasurit. Ito kasing ating Glasurit o Polytop, yan talaga naka water base. Kung gagamitan natin siya ng liha, tuyo, mahirapan tayo kasi mas mabilis siyang magpapurol ng liha. Hindi kamukha nito ni Yako. Pwede mo siyang lihahin, one to sawa. So masasabi kong napakaganda niyang gamitin kung gusto nating magpantay ng ating masilya na hindi kinakailangan ang tubig. Pwede tayong magliha gamit itong ating masilya na Yako 328, Yako 380. Yako 328 ang aking ginamit dahil mas gusto ko mabilis matuyo para mas madali ko siyang maliliha at kung kailangan mas madali ko siyang mapapatungan, madali kong maipapainal. Kasi kung medyo mabagal ang gagamitin natin, Yako 380, Masyadong balam, masyadong matagal din ang paghihintay. Hindi kamukha nito at saka nito. So ito lang, mas makakatiyak tayo, huwag nating irekta sa bakal sa lata. Kailangan gumamit muna tayo ng primer anti-corrosion. Kung ang ating papatungan ay dati nang may pintura, niliha lang natin dahil may dents, and then saka natin batakan ito, okay lang siya. Pero kung tayo ay nag-strip to metal, so nag-strip to metal tayo, nagkayod tayo, o nag-repair ng lata, mas maganda tiyakin natin na naka-anti-corrosion yung ating lata before tayo mag-apply ng ating masilya na Yako 380, 328. Dahil hindi siya katulad ng Polytop at Glasurit pagdating sa pagkapit sa bakal. Sa Glasurit at sa Unitop, mas maganda kapag ating direkta, mas matibay siya kumpara dito sa dalawang ito kay Yako. Pero ang advantage naman ni Yako ay mas maganda naman kung gusto nating magliha ng tuyo na hindi na kailangan ng tubig, at mas maganda dahil hindi siya nagmamapa. Maiiwasan natin yung pagkakaroon ng mapa, lalo na kung tayo ay veterano na pagdating sa analysis ng mga masilya. So mas maganda talaga ito si Yako. Pero pareho silang maganda, depende sa ating pangangailangan. So ito, maganda ito. So ginagamit ko na siya ngayon panambak. Ang kagandahan dito is ang kanyang masilya, kung minsan tayo ay nagrerekta sa lata, sa bakal, hindi siya agad-agad bumibitaw kahit nabasa na ng tubig. Ito naman si Yako, matibay siya sa bakal basta't naka-primer anti-corrosion. Pero kung irerekta mo siya at then lilihahin mo, tapos hindi mo agad siya na primeran, kinalawang yung lata, dahil may mga maninipis na dulo yan, so masasabi kong hindi siya kasing katulad ng ating Polytop at saka Glasurit. Pero garantisado siya kapag tayo nag-anti-corrosion and then nakamasilya ng ating Yako 328. So subok yun talagang matibay. Katulad at mas naglalabas siya ng mas magandang performance kumpara sa ibang brand. So pareho natin siyang kailangan, depende na lang sa ating purpose at depende pa rin sa ating paraan ng paggamit. Kasi kung minsan, pag hindi tayo masyadong pamilyar sa iba't ibang materyales, so hindi tayo kukumporme. So kailangan muna mapamiliarize natin ang kanyang klase. So katulad ng ating magkaibang masilya, syempre magkaibang hardener, magkaibang kulay. So si Yako, ang kanyang hardener is kulay yellow. Si Polytop, si Glasurit, si Weber, ang kanyang hardener is kulay red. So hindi mo siya pwedeng gamitin. So yung para kay Polytop, dun mo lang siya gamitin. At yung para kay Yako, dun mo lang siya gamitin. Sa Yako lang, masilya lang ni Yako. So ito mga idol, yung ating ginagawa ngayon, tayo ay nagliliha. Dry sanding.
Mas magandang ipantay, mas ramdam natin kapag hindi namamaga ang ating kalyo. Mas magandang isalat ang ating palad. At sa paglilinis naman, hanginan lang natin to, siritan lang natin ng hangin, manlilipad na yung mga alikabok na yan. Solve na tayo. Hindi na natin mababasa yung kanyang mga wiring. Siyempre, pag nabasahin, alam naman natin magka-diferensya yan sa electricity function. So, yung kanyang mga accessories, mga upuan, so ligtas tayo dun. Katulad nito, bungas-ngas, so hindi siya mababasa, hindi maglalamutak. Kaya ito ang aking ginamit, si Yako 328 Body Peeler. So yung ating isang brand, ginagamit ko siya panambak. Kung masyadong malalim ang tatambakan, ginagamit ko siya. Kasi meron akong stock eh. Sayang naman kung hindi ko gagamitin. Pero sa ibabaw, so naka Yako 328 tayo. So ayun yung, so namapa. So nakamapa yung, ayan. Ayan, hindi man yata kita. So meron siyang ibang brand, Glasurit, body peeler sa ilalim, and then sa ibabaw, naka Yako 328 tayo dahil mas maganda. Naliles natin, nawawala yung pagmamapa ng ating pintura at mas makinis. Then, mas magandang i-analyze kapag ka ang ating palad ay hindi namamaga. So, marami siyang advantage. Kaya yun ang ating ginagamit ngayon na brand. So, pareho natin yung ginagamit, pero depende pa rin yan sa tao, sa mag-a-apply, kung ano sa kanya ang sa tingin niya ay okay, available sa kanya. Pero ito, sinabi ko na kung ano ang aking mga reason kung bakit mas magandang gamitin para sa akin si Yako 328, Yako 380.